Gagawa sana ako ng makina ng aking auto. Kaya lang umulan. Kaya imbis na gawin ko, tapusin ko na lang ang ulan. Gawa ng ang problema nitong kotseng ito sa umaga, hard starting siya. Siyempre carb siya. Ah, dapat pangalawang crank, aandar na siya kaso hindi. Ah, ang ginawa ko naman, napakan ko naman ng dalawang apak yung kanyang naulan talaga. Napakan ko naman dalawang apak yung kanyang ano, yung kanyang throttle. Throttle sa kamay yun eh. Pedal. Kaso ayaw talaga. Laging ganon. Kaya kailangan i-adjust ko dun sa kanyang distributor. Kaya nga lang, sinuswerte tayo, umulan. Kaya palipasin na lang natin ang ulan. Okay?